Pulo, Sun Mercado, Santa Rosa Exit, Melbourne, Coca-Cola, Laguna Industrial City, Pure Gold, Pag-ibig, Chestnut, Esquilito, Sogo Hotel, Comelec, Walter Mart Bel Air, Home Depot, P M C, Mitsubishi.
Pre, pero isang buka dyan, pahiram nga para bumili na kayo dyan.
Yeah, welcome to my vlog. So, nandito tayo ngayon sa may Balibago. So, at si Kuya, mag nagtitinda siya ng buko. Ayan, buko juice. So, si Kuya, ito. Hi, Kuya. Kuya, anong pangalan mo?
Junito po.
Ha?
Junito.
Chinito?
Hmm.
Chinito, Chinito yung mata niya, guys. Ayan. So, <laughs> so bumili ako ng buko, guys. Ayan. So, ito yung tinda niya. So, malakas to, guys. Lalo na kapag ano, mainit, no? Yung puhunan mo dito, magkano yung puhunan mo?
five hundred lang po.
Sa'yo ba to? Sa'yo?
Kay kuya to?
Ha?
Kay kuya.
Kay kuya? So, kay kuya daw yan. Anong oras ka nagtitinda dito, kuya?
Alas diyes.
Alas diyes na umaga? Hanggang alas siyete.
Hanggang alas siyete.
So, na nakakamagkano ka?
Minsan, two five. Minsan two five.
two five.
Tatlong libo, ganun.
Magkano sa'yo doon?
Hmm, wala, sahuran lang ako dito.
Magkano?
Dalawang daan.
Dalawang daan? So, dalawang daan maghapon. So, ito yung ginagawa niya, guys. Ayan. So, pwedeng bumili ng isang buong buko. Pwedeng bumili ng juice. Ayan. So, ayan yung juice niya. Ayan. So, ang halo niya, tubig, buko, syempre, at saka asukal. So, ayun yung cup niya, yun. May, may bayad yung pwesto mo dito?
Meron.
Magkano?
Tatlong libo.
So, may bayad yung pwesto niya, guys. So, ito yung itsura ng ano niya. Ayan. Pedicab. Ayan. So, si kuya ay, may asawa ka na? So, ito yung, ito ang trabaho ni kuya. Trabaho mo to or ano? Ito na talaga ang trabaho mo. Ito ang trabaho ni kuya.
Ito na.
So, nakakamagkano ka kuya maghapon?
Tatlong libo, dalawang, dalawang libo, two five, ganun.
So, ito niya. Pero ang sahod mo, two hundred.
Oo.
Ha?
Libre naman lahat eh.
Ha?
Libre naman lahat.
Ah, libre lahat. Bakit? Ano? Teka lang. Lib- so, libre lahat. Dito, magkano bayad mo dito?
Tatlong libo. Tatlong libo.
Dito sa, dito?
Oo, tatlong libo. Oo.
Ano yan? May, may maano sa'yo? May lumalapit?
Ha?
May maano sa'yo? Ang tawag dito? May naniningil. Ah, may naniningil.
Mabilis na talaga yan.
So, masarap yung buko niya, guys. Ayan. So, ito yung nabili ko. Ayan. Ito pa, meron pa isa dito. Ayan.
So, pwede ba babae dyan?
Ha?
Pwede babae? Hindi.
Pwede naman, pag masipag ka ba? Oo.
So, yung lagay niya ng yelo guys. Ayan.
Pag masipag, ah.
Kuya, bili ka na. Buko, kuya. <laughs> Kuya, buko. Nagtatawag ako ng bibili guys. Buko. Bili kang buko. Saktong-sakto, nakain kang siomay. So, si kuya bumili ng buko. Ayan. Magkano dyan? Sampung piso. Sa malaki magkano? quinse. Sampung piso doon guys. Ayan.
Melcourt, Coca-Cola, Laguna Industrial Clinic, Pure Gold, Pag-ibig, Chestnut, Cielito, Sogo Hotel,
Hmm. So, si kuya bumalis na. Kuya, ano lasa? <laughs> Ayan, titikman ni kuya kung ano lasa. Ayan.
Don Jose, Shopwise, Paseo, Laguna Technopark,
Ayos ba kuya? Ayos? Ayos daw, ayos. So, ayan. So, ayan guys, magandang negosyo to. Patok na patok. Lalo na malapit to sa ano, mga tulad niyan, parking. No? Mas malakas, no? Hindi ka na aalis, no? Dito ko na lang, stay ka na lang. Lalapit talaga tao. So, ayan. Ano pala, ano nga pala ulit pangalan mo? Chinito?
Ganito po.
So, ayan, si Kuya Chinito. Thank you, Kuya, ha? Ayan.
Okay.
So, ito yung aking binili. Bye, Kuya. Thank you. Hindi ka, tabi, tabi. Gusto mo yan?